Hi! Konnichiwa! Annyeong! Ito pala yung mga sakura na aming pinuntahan. Ang daming mga puno. Gusto ko sanang kumuha ng konting sanga. Kaso ito pala ay pinagbabawal. At sa nagtatanong kung bakit, ito rin ay hindi ko alam. At sa mga nakakaalam, comment nyo lang sa comment section. At siya nga pala, ito na naman yung aking kaibigan na siya lagi ang aking nakakasama. At kung gusto nyong panoorin ang kanyang mga vlog, ay i-follow nyo sa kanyang Facebook account. Oops, pero bago yan, pakita ko muna yung aking mukha. Hindi man pogi sa inyong paningin, pero sa aking paningin ay pogi. Pero oops, walang kukontra.
NANI?
Dito nga ay medyo gutom na ako. Pero dumaan kami dito saglit. Dito kasi ay napakakapal ng bunga ng sakura o cherry blossom. Kaso ang hanap ko dito ay kulay rose.
What?
Kaso nga lang wala. Siguro sa Pilipinas ko makikita. Fast forward muna. Dito nga ay kumain muna kami. Tamang kwentuhan habang kumakain. Pinagkukwentuhan namin ang mga plano sa buhay. Kayo po ba? Ano bang mga plano nyo? Pagkatapos namin kumain ay tumambay muna kami saglit sa labas. Dito nga ay sinubukan ko yung kanyang sapatos. Sinubukan ko kung pwede pang sayaw. Sabi ko nga pwedeng pwede. Kaso nga lang nakadepende. Pero oops, hanggang dito muna tayo. Maraming salamat sa panonood. Pero teka kabayan, follow mo naman ako. Johnny!